Ire. Ige, spot ni. Tama. Tungga. Guys. Uh, Magita, wow. guys. Okay, it, Guys, yan laki kita, guys. Wow. Pa, ano pa? Kabilisan pala to. Okay. Natin, guys. Mga salad ang Loto guys. Oh, oh, oh. Kaman-kamanin pa. Byron pa. Halo. Hmm. Kubutan. So guys, kasama na namin si Tay Domingo guys. Tay. Mang ano manghuli kami nang Alimachan. Alimasag. Alimasag. Nanghuli kami ngayon ng alimasag guys. Kasama si Tatay Domingo, tsaka si Leo, tsaka si Jonas. Daka ako. <laughs> Ayaw na lang kayo. <laughs> so yun nga guys, papunta kami doon sa may pang Ano naman yung alimasag. Ito may inaano pa nila yung silpo niya guys. Gahit na ito? So ito ito yung ating singer nga si Lolo Domingo Asa Alright Abang abang mga guys Salamat mga So papunta kami doon sa may ano guys Pangunguhaan namin ng alimasag. So yun guys Dito na kami guys sa ano Panghulihan namin ng alimasag. Dito na kami guys <laughs> Sara ka pa kamot. Baba. O oh, kamot. Oh. Eh, wala lang nanas. Sara lang. Kana ko na. Bagga na. oh, nagre-ready oh, sila, guys. Sit up. Sit up. Sit up oh. ang mga army. Si Liski, yeah. si Domingski. <laughs> si Lolo Domingo. Ah, <laughs> uh, Jonas Juna, Ninja. Ini ni sandal ini.

pa ano pa kabilisan pala to kuha <coughs> yun yun tumulam guys yun guys oh masag kamerami guys bote bang ma nagdaggan pa ng udanas nas gamay, man. Buyan, gamay, buyan, buyan. gamay. Ah, maliit, maliit. Iya, benar. Itu itu. Yan. Yan. Grabe, grabe talaga ito si Jonas. Smile sa Yeah. <laughs> Smile sabi? <Yes. laughs> Smile, sabi? <laughs> grabe talaga ito, Loski. Walang magaga Wala ka pa dyan, Loski. Dalawang kita ko, isa lang na huli. Na huli? Jonas ang veterano natin dito eh. No, no, no. Oh, ito na si Dere, Dere Ski. Liit. Di, wow. Oh. Oh, malaki yan. Oh, ah, wow. Dito, wow. grabe. Wow. Ito, grabe, lumak na Batang to. No? Smile, ako. sabi kayo na kakuha eh. Smile before you <laughs> open. Yun, <laughs> huli na naman guys. Pabilisan to guys, pabilisan. Pabilisan. La Tatay Domingo nandoon pa guys, ahuli guys. Kakuha na ba gano guys? <laughs> Hirap pa na sila sa huli nila. Ah, crap. Oh, crap yun. Ipabita yun. Ang ah, galing. Ang saya-saya, na. Pinaak na, pinaak. <coughs> <coughs> Ihat sunod Jonas. Nas, danay. Anap, pinaak na guys, pinaak na. Pinaak na si Luiski. Ko, bumalik ko sa kosa. Potol, potol lang kamot guys. Tara. Tara. Tara, ayo ka iyong isaw. Yung paisa. Agay okay. okay. kuliray, kusog ang maak man. Yun. Sa kulisun Yung isa yun eh. Isa Maak. Ah, grabe. Ah, grabe. Si umbak um, to guys ha, ah, si umbak guys. Nang huli, nang huli nang oh, dumasa guys. Dalawa pero minagat. <laughs> oh. <laughs> oh my god. Oh my god. nahuli ko pero sinagat <laughs> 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 pati buwetis oh. ko. At <laughs> <laughs> na. Ang, ang galing. Ang galing, hmm. oh, ang galing eh. Bilis kita lagi si Jonas guys kerabim magdak guys di bawah list yo ok rob akuh bit rano taga pilar nih ya ada taga pilar nak guys buat aku buat akuh itu menarik guys itu guys udah lama guys Asa? Ito guys oh hmm. marami, marami na guys Karahati na ng bujut guys gonna... Sabi dito guys Full blast na kami dito guys Leo Jonas Budske, Saka si Taimingo Nandito si Taimingo gonna... Tay Arkilid gonna... tay Buwa gonna... dia tay Ha? Ha? Asa, asa na asa? Tangsa, tangsa. Ha? Huh? Luski, ilalab da, Luski! Hmm? Tiro! Lapo da. Kapi, ang naki, Luski! Ha? Ang naki, parang bagul. Asa? Ayan o. Ayan. Ijo na siya rin. Tiro ka rin? Oo. Alisa, orawan nga ka. Nakakabato. Ha? Nakuha naman nakuha Hindi nakuha, guys. So, guys. Boleh. Mana? Oi, oi. Barak tu skipan. Enggak <laughs> buka kan ini. Hmm, Inggris yes, malam masa deh. Melalak guys. Wih okay. Wih ku anak. Ku anak kadang kubutan nas kubutan nak sundang di sundang tigbasa tigbasa ulo oh suka atau suka teh ayah sa yo ispati rayo kayak rumah kita yo tama guys ri ri gih ispati tama tunga guys kita guys teh mangat guys yan laki kita guys wala adik ana oh Lucky guys, kita guys. Mo kabuhi um, so nas. Ay mo kabuhi. Mo so Ah, Kanang mata. Kanang dam. Mata mata mata. mata. Isud, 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 so isud, ay, eh, so di so so kon. So di. Ah, tinaw tinaw. Gunite yo. Gunite yo. Ya. Ana ana. Pakang kon ulo ang mata. Aku suka kecil, Jonas Aku suka kecil, Yonas. Aku suka kecil, Yonas. Aku guys kecil, Yonas. Aku guys kecil, Yonas. guys suka kecil, Yonas. guys suka guys Yonas. guys suka kecil, Yonas. Aku suka kecil, Yonas. Aku suka Iya, Kakak Libati, ispatin <laughs> nah, Pinky Sparky, makalimango, Pinky, tapi mm. oh, Pinky, tapi Nana guys, tapi guys Pinky, tapi Nana Pinky, tapi oh, Pinky, tapi Nana Pinky, tapi Nana guys tapi Nana Pinky, tapi Nana guys. tapi na guys, Pinky, tapi Nana Pinky, tapi mga wala pa kaming kalahating oras guys iti na guys puno ng kaliraw nito guys ito ito ay, ka, naya po ispat ay muro kalibat man dugay mga hindi ito yung Ha? Tura, tura, tura. Kuha, kuha Kerabigai si itu laki guys, guys. limasak, limasak no, kumpuk kapa aku. Oops oh, udah nih, nah, kolam lerm nah, inggis si inggis, pelubung, kurang kan? kurang tuh. Wow bagusnya. Hule patio. Dak kok guys, dak guys. Tapi guys. udah bahasa guys, Lima anggota guys. Lima ngonas. Au di, dasak guys, Dasak, kasak. ayaw itong sa kwan yes ayaw itong tong sa tambotso kay mabuslot

Ay, nako. <coughs> Kubutan. magita Tayo so, ano masasabi mo ngayon na ginawa natin ng huli tayo nang masag? Ay, happy. Mabuti. Dami pa lang huli, dami pa lang masag doon, no? Oo. Pero, ano lang, wala lang. Wala lang kami na plus light na ano, maganda wala kami flashlight na pang ilaw talaga ba tus, so, kung may flashlight lang kami ilaw malakas maganda sana dami sana ng huli asa naman itong huli tay? si ano nang lubatini ng spati dito ang huli ng huli itong mga huli -huli, naman, itong mga huli huli naman guys nung aki pala guys yung ano pamangkin ni Lolo Domingo bahay niya pala ito namin ngayon may standby lang dito sa giuang gedulman bol nag magluto kay birada lang mga sipon ba shout out sa kay ora mag ah, <laughs> eh ato ba? bang mo mga ah, pis na to ba <laughs> <laughs> <Yeah>. <laughs> so ito mga huli namin guys Ah, may lalaki para ba? Ang tataba ng lumasag dito, guys. Sa buhol. Ah, sa kugtong to guys, sa kugtong. Sa isang isang ano malaking kugita. So guys, ating cooker pala ngayon guys yung ano, mm -hmm. Leske. Yung tagahalin namin, so, <laughs> <laughs> namin guys si so, Mongaki. Ya, cooker namin guys si Leske. Dami oh. Ispati, ispatan mo. <coughs> Luto namin yung ano guys, yung, yung, <coughs> yung malaking kaha puno. So <coughs> malaki. Malaking kaha guys. Puno-puno. Malaki guys oh.

poker natin si Leske. Mm. Oh, wala kang isang shoutout, Leske? set out, uh, shout out ko sa taga Estaka Pilar Buhol, yung kasamahan ko doon. Uh. out ko. Galing kami sa dagat, daming kuha namin, no? Oh. Daming Alimasa dahon, ko. Eh. Yan. Uh, wala mga kain si Una na. Shoutout. Shout ni Sir Francis. Uh, set out ko ni Sir Francis. Sir, marami na kami kuha, sir, oh. Ito ang iba vlog <laughs> namin. Na, kasama namin si Timing Go, sir. <coughs> ang kami ng limasag. So, <coughs> yun. Magpahangin namin yan ngayon, guys. Kaya, goto, guys. Kaya, galing dagat. Kaya, ito. Kanin. Isang, isang kaliro. Dami. Ano, lapuan lang namin, guys. Tapos, timplahan. Asin na. Bitsinan na rin dito, no? So, yun, guys. Amin kayo, guys.

Yung... mga limasa guys ah, simple lang kainan guys so dyan lang kayo ha <laughs> manood lang kayo <laughs> kain okay, tayo sir Francis limasa po